Morning! Hey, what do you wanna say? Say good morning.
Eating a dog, give me away.
Who's eating?
Eating a dog in the
The dog? No, the dog, Sasha's drinking water.
Drinking water.
Wow. Umiinom ti danum. Kunan?
Come on.
Say, "Kumusta kayo?" Say, "Agyamanak." <laughs> Yan guys. So, Saturday today, pero may class po si Maria. May makeup class sila. But anyway! Hello, good morning! Yan guys. Ito tayo dun sa ano, sa fish pond namin. Yan si Charlie. Isa naming aso. <laughs> Dito sa likod ko si ano, si Jordan. <laughs> Yan si Jordan. Say hi, Jordan. <laughs> So, yan talaga yung ano, oh. Very hyper. Si Jordan, ano, very, ano, demure lang siya. <laughs> Very cutesy lang siya. So, ayan. <laughs> Ayan, hindi naman kalayuan yung bahay namin dito, guys. As you can see, andun lang yung bahay namin, oh. Tingnan ko lang kasi yung mga tinanim ko na ano, di ba? Last time nagtanim ako ng mga gulay. So, check natin kung kumusta na sila. Oh, ang cute ng kambing, oh. Ayan, my baby. Tapos, ayan na yung mga aso ko. <laughs> And si Jordan. Come on, let's go, let's go. Ayan, nandito na tayo sa ano, fish pond, guys. So, as you can see, wala pa siyang ano, hindi pa namin siya nilalagyan ng, tawag dito, ng bakod. Para, ayan, oo, ang dami pa ring tubig, guys. Kasi, di ba, pabagyo-bagyo pa rin siya. Pero eto na, nandito na tayo. Maraming pa ring isda. Yan, nagkuha kami nung, I think kahapon ba or the other day. Pero ay, ito na siya, yung mga tinanim ko, guys. <laughs> Oh, wow! Pero, oh, may bunga na sila, oh. <laughs> Ayan, pero hindi kagandahan yung mga bunga, guys. Eh, oh, ito yung aking pipino. <laughs> May ano na siya, guys, oh. Ayan, oh. <laughs> Kailangan nila ng ano, trellis para ano, yung nilagay ng tatay na trellis nila. Ito yung okra ko, oh. Ang ganda ng mga okra, guys. <laughs> Parang yung okra lang yung magaganda. Di ba yan? Tapos ito, oh. Sitaw. Ito yung mga okra ko, oh. Ang gaganda. <laughs> Oh. Tapos yung mga sitaw ko, guys, oh. Kinain ng ano, kambing ata. Kasi di ba wala silang mga ano, mga dahon, oh. Pero ayan, guys. Yan yung update natin sa ating garden dito.
Ayan. Tapos, oh, ito. <laughs> Ito yung mga aso namin. Oh. Ang saya nila. Ito ano, sampalok. Tapos ayan, papaya. Ayan. Tapos, itong ano ko, oh. Oh, meron din palang ano, oh. <laughs> Ito, kalabasa. Tapos ayan, mga nagtanim din ako ng ganito. Hindi ko alam kung suha or lemon. I don't know. Tapos ito, kalamansi. Ayan. Pero ang ganda ng ano ko, oh. Ang ganda ng okra ko, oh. Tapos, diba, yun yung bahay natin. So, hindi naman siya kalayuan, guys. Yung tingkad. Colorful, nakakatuwa. So, yung bahay ng nanay tatay. So, yung may balon dyan. So, ito yung binili namin also na ano, oh, farm. Tapos, isa pa doon. So, ayan. Naka-harvest na almost ang lahat. Si, I think, kay Mang Bubu yan. Hindi ko alam kanino yan. But, anyways, yun yung update natin for our garden. <laughs> At sa summer siguro, magpapatayo kami dito ng ano, ng kubo-kubo, guys. Hindi pa ngayon kasi medyo yung ano, yung lupa hindi pa siya ano, hindi pa siya matigas. Soft pa rin siya. But anyways, say bye-bye. Bye-bye.